Isang guro sa Davao City naman ang tinamaan ng pambihirang kondisyon sa balat. Nagsimula lang daw ito sa maliit na guhit sa noo hanggang sa lumaki na. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Lagi ka bang stress? Kung oo, mag-relax ka muna para hindi ka magkaroon ng isang pambihirang sakit katulad sa isang babae sa Davao City. Siya si Teacher Janine, 29 anyos. Nagkaroon siya ng isang pambihirang skin condition na kung tawagin ay Morphea en coup de sabre.
Ang pangalan niya, en coup de sabre, is because para siyang winak ng knife o ng sword. Sword is sabre in French. It's an inflammatory condition. Self-limiting naman yan. Pero ang problem with that type of condition is that it can actually have a complications in the brain and in the vision.
Grade 1 pa lang daw si Janine nang magkaroon siya ng guhit sa gitna ng noo, kasabay ng pananakit ng kanyang ulo.
After a while, na-notice ng mama ko na lumalaki siya. And then nag-spread siya. Hindi lang dito sa forehead ko, but dito din sa ulo ko. Yes po. And papunta dito sa half ng face ko, hanggang dito sa leeg ngayon po.
Hindi pa tiyak kung anong pinagmulan ng kondisyon na ito, pero posibleng viral infection o physical trauma. May mga factors din na nakakapag-trigger para kumalat ito sa mukha, tulad ng sobrang exposure sa radiation, madalas na pagbabad sa araw at kapag parating stress sa buhay.
Sa akin po, hinahanap ko po yung time na, for example, alam ko na stress na ako nito. Ginagawa ko po is mag-pause po ako for a while and then I love to talk to God. Ay, naiiyak ako. Ano po, nire-relieve ko lang po yung sarili ko. I always see the bright side.
Maagang naulila sa ama si Teacher Janine at dala ng kahirapan ay hindi siya napatingin sa doktor. Kaya taong 2020 niya lang nalaman na siya pala ay may morphea. Wala pang paraan para magamot ang kondisyong ito. Ang magagawa lang niya ay uminom ng mga gamot para hindi na ito kumalat o lumaki. Kaya may pakiusap siya sa lahat.
I am asking for, ano po, kind heart sa lahat ng mga, wait lang, bakit ako <laughs> emotional, no? Ano po, kasi po, hindi po basta-basta na magkakaroon nito kasi yung maliit na po kasi ako, grabe po yung, kasi yung mga bullying na ano ko po, na-encounter ko po. Even mga adults, yun po. Masakit lang po talaga.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.